Magandang umaga sa inyo mga kabayan. Pupunta kami sa palengke. Mimili kami ng mga gulay. Ang ganda ng sikat ng araw. Ang ganda ng sakura dito mga kabayan. Pakita ko po sa inyo. Ang ganda ng bulaklak. Ayan po. Pagkaganda ng sakura. Namulaklak na siya kahapon. Walang bulaklak yan eh. Ayan, kompleto na po ng bulaklak. Pati yung po kabila, mayroon na din. Ang ganda. Ay, naglalagas na yung ano, mga bulaklak. Ay, gozaimasu. Ayan. Naglalagas na. Ayan, ang ganda ng bulaklak oh. Namulaklak na siya bukas. Dahon na yan. Wala nang bulaklak yan. Ayan po mga kabayan. Ito, ang ganda. Ang laki ng puno. Ayan, naglalagas na po yung mga dahon. Oh. Ayan, nasa kalsada. Hmm. Bukas wala nang bulaklak yan. Dahon na lahat yan. Ayan oh. Mainit na. Ayan po yung bahay namin. Ayan oh. Ang ganda ng kulay. Hmm. Dalawang puno po yan. Nasa tapat ng bahay namin. Ayan, tapunan ng basura kahapon. Hindi pa dinampot yung basura. Kakulay na ng bulaklak yung basura namin dito. Ayan po, pagkaganda. Samahan niyo po kami, mamamalengke kami. Bibili kami ng gulay. Antayin natin yung kasama natin. Nasa taas pa. Kabayan, may sakura dito. Papunta kami ng palengke. Ayan, ang ganda ng panahon. Papakita ko po sa inyo yung sakura dito. Sa kalsada, naglalagas na yung mga dahon. Ayan po. Pakita ko po sa inyo. Ayan, ang ganda ng sakura dito. Ayan, ang ganda ng bulaklak. Ayan yung kasama ko. Hmm. Ang ganda ng bulaklak. Naglalagas na yun sa kalsada. Oh. Ito dahon na oh. Wala nang bulaklak. Dahon na yung lumabas. Dami ng lagas oh. Punta kami ng palengke. Mainit na. Ayan, samahan nyo kami. Kabayan. Ayan yung palengke dito. Pasilip ko lang po sa inyo. Bawal kasi mag-video dito eh. Ayan. Oh. Ang daming isda oh. Ang ganda. Ayan oh, ang daming tao dito mga kabayan. Ito yung parang palengke dito sa amin sa Japan. Ayan, ang laki nito. Ano binili mo? Hipon?
Gano'n kaya yun?
Isang libo.
Ilang piraso?
Sampo.
Mahal.
Ayun oh, sampung piraso. Ito ang laki oh. Mahal, six thousand eight hundred.
Ano yan? Ay.
Pagi. Ang laki oh.
Laki ng pagi.
Hmm.
Yan ba yung niluluto ni Toto? Yung
Yung Jiban, oh, yung kinunot. Ito, pusit. Ang mura. six hundred lang oh, ang pusit oh, ang lalaki. Ha?
malungkot.
Ha?
Nakasimangot.
Oo. Masarap yung kinunot eh. Ginataan.
Po yung pinakapalengke dito sa amin mga kabayan. Ayan, ang daming tao. Yan yung niluto ko nakaraan, no? Yung parang kuhol. Tig isang libo. Ito, sarap din to ihaw. Ayan. Ito yung prutas dito, may pritis.
Tamis?
Matamis. nine hundred. Ayan o, mga prutas naman dito. Oh, yung binili ni Okasang. Ang tamis. One, ano to? one three.
One, three. Limang piraso.
six hundred. Pakwan. six hundred. one two. Ang mahal ng pakwan. one two. Ayan. Ayan yung pinakapalengke dito. Ayan o. Daming tao. Araw ng Sabado kasi. Daming namimili. Ayan po mga kabayan. Ito yung palengke namin dito. Walang tax dito eh, kasi mura ang paninda kasi walang tax. Ayan o. Ito naman yung mga tuyo. Mahal, six hundred fifty. Dito kami namimili pag araw ng Sabado at Linggo kasi mura. Kabayan sa mga tindahan ng karne, mga rekado. Dito tayo mamimili. Tara. Ayan, nakabili na tayo. Lipat tayo nga sa Don Quijote. Eh. Bili na ng gulay at saka mga isda. Dama tayong Dongki?
May bibili ka ba?
Ikaw?
Ah, bili ka.
May bili ka?
Wala naman.
Tara. Bilang guantes.
Bili na ko eh.
Guantes.
Oo. Hindi maaari yung kwan.
Mamanipis ano?
Lagi may abra ang kamay. Kahit doblehin, may abra pa rin.
Ah. Manipis yun. Bibili kami ng gloves. Ay, init to.
Mga kabayan, pauwi na po tayo. Pauwi na po tayo mga kabayan. Grabing init. Nakapamili na kami ng ano, mga pagkain. Nag-grocery na kami. Ang mahal. Kakaunti ang binili namin. Umabot ng five thousand yen. O nasa dalawang libo mahigit sa atin. Ang mahal ng bilihin dito ngayon mga kabayan sa Japan. Yung kasama ko bumibili pa ng bigas. Ah, grabing init. Tingnan niyo yung init dito mga kabayan. Ayan. Nasa twenty-seven ang init ngayon dito. Mainit. Yung kasama ko nandun pa sa loob, namimili ng bigas. Yung bigas dito, sampung kilo, ay nasa three thousand one hundred yen. O nagkakahalaga ng ano sa atin, one thousand mahigit, one thousand pesos mahigit, sampung kilo. Mahal ng mga bilihin ngayon dito, mga kabayan. Ang baba pa ng palitan. Magbabike na naman kami pa uwi. Pakita ko sa inyo ang init sa labas mga kabayan. Init. Ayan na yung kasama ko, nakabili na ng bigas, sampung kilo. Nakarga niya sa bike. Ayun, uwi na kami. Ang grabing init ngayon dito. Tapos na yung ano, taglamig, tag-init na naman. Bago mag-i-espalto pa, grabing init. Ayun. Ayun yung bike ko. Yung kasama ko nandito, tinatali niya yung bigas niyang binili. Sampung kilo. Ayun, yung kasama ko. Hmm. Kaya ba eh? Ayan. Grabing init. Babaykin namin pa uwi. Ang ganda ng mga bulaklak doon. Oh. Ayan oh. Hmm. Ah, dami namimili dito. Araw na Sabado. Ayan, tara. Uwi na po kami. Magpapahinga pa. Ah, malapit na kami. Grabing init. Mga three minutes na lang, nasa bahay na. Ayan po mga kabayan. Nandito na tayo sa bahay. Ayan na, nakauwi na. Ito na yung sakura. Kita na ulit natin. Mag-park na tayo. Ayan o. Parking ko lang itong bike. Hmm. Ayan, napamili namin oh. Ayan. Ayan na yung sakura. Ang bahay namin, grabing init. Ayan, ang ganda. Akit na kami. Dito na po tayo sa apartment. Akit tayo yung hagdan. Ayan ang pamili namin.
Ang dami. Bili kami ng blue guantes. Magluto tayo ngayon ng isda, ulam tanghalian. Ayan. Ito tayo sa third floor. Mamaya lalabas ulit ako. Pag ano na, wala nang init, gagala-gala. Kasi sakit sa likod pag lagi nakahiga. Bukas wala ulit pasok. Yan. Dito na tayo mga kabayan. Hingal ako bakit, taas hagdan. Ang taas. Third floor. Mamaya na po ulit. Pag-ihaw ng isda. Ay ko. Ayan, ganito na lang pag-ihaw natin. Pagkaba. Bawat ano. Ah, tigas.
Hmm. Yo, kain yun. Hmm, kain tayo.
Init.
Baba na! Sabi na? Ha? Baba na si Ian. Kumakain pa ako. Kumakain pa ako. Kumakain tayo.
Ano?
Sino binalisan ng maleta niya? Nandiyan na ba sila?
Hmm, okay. Hmm.